Morning. Good morning sa inyong lahat dyan mga idol. Magandang umaga. So, ang gagawin natin, no? Magluto tayo ng ulam na naman natin araw-araw, no? Kailangan nating ang gagawin natin mga idol, so magluto tayo nitong ano, sitaw ng ano New Year, mga ano bukas pa 20 30 na bukas, no. So ito muna, kakain muna tayo ng gulay mga idol. Mga ka-vlogger, no? Ito muna ang gagawin natin, ito muna ang kainin natin itong sitaw na binili natin. Mag-adobo muna tayo. So medyo naalala ko to, medyo paborito ko to mga idol na kainin tong sitaw adobo, no? Oh, so ito, bumili ako lang ganito karami mga idol. Ayan, marami oh. Yung lutuin natin ngayon, adobo natin. So marami nga tayo dito sa bahay, so dinanamihan ko na. So ito na mga idol, hiwain na natin itong ating sitaw. Adobuhin natin. So ito na po, pakita ko po sa inyo. Ayan oh. Oh, medyo matagal-tagal pa yan mga idol. So ito na, may sahog na tayo dito. May giniling na tayo. Mas maganda yung giniling mga idol para mabilis lang maluto. Alright, no? Gagawin na natin. So ito yung paborito ko sa probinsya pa mga idol. Lahat ng ano dyan, mahilig sa sitaw, no? Shout out sa inyo lahat dyan, mga idol natin dyan, no? So ito yung mga idol. So medyo nagsawa tayo sa ano, maglagay na tayo. So ngayong New Year na naman, so karne na naman ano natin, so gulay na tayo. Baka ano na, iwas-iwas na tayo sa mga ano, no? Baka ano tayo. Alam mo naman mga idol, pag mga ganyan mga sitwasyon, puro karne, siyempre, nilihim na tayo mga idol, mga lods, no? Kailangan na natin ng gulay. So para magkaroon din tayo ng vitamins natin sa katawan natin, mga idol. Mag-shout out nga muna pala ako kay ano, Sir Cuaro de Santos. Shout out tayo dyan, Sir Cuaro, no? Happy New Year na, tapos ng Pasko mga idol, no? Happy New Year po tayo dyan, Sir Cuaro, no? De Santos. Happy New Year sa inyo lahat dyan, pamilya, no? Idol. Lahat ng vlogger natin dyan, Happy New Year po sa inyo. Advance lang mga idol, kahit di pa New Year, no? So yun, busy na tayo pag New Year, di tayo maka-shout out po sa inyo. I-advance lang natin na ito, may ginagawa tayo, nagugulay tayo dito. So i-advance natin habang may busy. Kasi pag sa New Year mga idol, so busy kasi ako mga idol, marami pa akong bantayan. Siyempre may hanap buhay akong tindahan. So yan, di na tayo maka-shout out dyan pagka New Year na, no? Kasi busy tayo dyan. So habang di pa tayo busy, i-advance ko lang sa inyo, shout out lang sa inyo dyan, mga vlogger dyan. Lahat ng mga vlogger dyan, Happy New Year sa inyo dyan. So ito mga vlogger, so ito, pakita sa inyo pag maluto itong ating ginagawa, no? Ang adobo sitaw, no? Yan. Yan dito mga idol, so paborito ko itong gulay na to. Yung sa anak ko nag-request na ganito rin, ng lulutuin namin ngayong araw. So sinusunod ko mga idol, gusto ko rin yun. Paborito ko rin itong gulay na to. Itong sitaw. Ang luto lang ito mga idol, adobo lang. Ano ba, yung medyo tuyo lang siya. May konting sabaw pa rin, no? Yan. So ayan mga idol, konti na lang hiwain natin, no? Ay, susunod natin dito, maghiwa tayo ng mga sibuyas natin. Pagkatapos, ay, lulutuin na natin, adobuhin na natin. Right mga idol. So, sa lahat ng niluluto mga idol, alam ko na po natin mga idol, para sa kumbaga probinsyano tayo, nasanay tayo sa pagluluto ng mga ganito mga idol, no? So, kahit nandito tayo sa Manila idol, hindi natin kalimutan yan mga idol. So, galing tayo sa hirap, no? Ayan. Simpleng gulay mga idol na nakapalakas ng katawan natin. Yun ang masarap, no? Vitamins, no? Kailangan natin vitamins mga idol. Ayan, no? So, mga idol, tapusin ko lang to. So, time na. Pag nakalimutan mo siya ng shout out ko. So, meron pa pala, Susan Trap, ano, shout out po sa dyan. Happy New Year po sa dyan, mga idol, mga lods, no? Si Abalos, yung mga gas, no? Shout out sa Happy New Year sa dyan, no? Pero wala pa ng New Year, yan basta natin. So ito, hindi ko sa pag-vlog ko, pagluluto. Isasali ko na rin pag-shout out, mga ganyan, mga binabati sa Happy New Year, no? Di ba mga idol? Mga lods, so tayo, marami tayo gawin, no? Maghanap tayo ng sibuyas natin, mga bawang natin. So pag makuha ko na lahat ng bawang sibuyas, pakita ko sa inyo paano paghiwa. Alright. So mga idol, ito na yung bawang natin na, ano, ito na, medyo na, ano, medyo nauwi tayo sa. So ito na yung bawang natin, linisan na natin mga idol. Ayan. So medyo gutom na tayo. Medyo bibilisan na lang natin ito mga idol. So ito po mga idol, no? Ayan, bawang. So balatan muna natin ito para kasi may mga bata tayong mga kasama, eh, no? Kahit na mga bata, kailangan natin linisan talaga yung bawang natin. Ayan, wala din ang balat. Alright. Diba? So kumbaga, ito yung ulam natin, ngayong araw mga idol. Ayan, medyo natapos na tayo itong bawang natin. Ayan. Ito po, yung bawang natin mga idol, sabi lang natin muna. So ito yung susunod natin, itong white onion ang gagamitin natin. Puti na sibuyas, no? Ayan. Kung bakit natin puti na sibuyas, ito muna gamitin ito. Malasa ito mga idol. Ayan. Ayan. Yung mga idol, babalatan. Ayan, right, no? Ayan. Iwain natin mga idol. So ayan mga idol, tapos natin yung ating bawang at saka sibuyas, no? So mga idol, isasali natin ito, yung bell pepper natin. Saan natin hiwain, hugasan natin para ready na yan. So hugasan muna natin mga idol. So ayan mga idol, nakahugas na ito, so natin ito, hiwain natin. Okay, ito na po yung pinaka-rekado natin ito. Ayan. So hiwain muna natin mga idol. So wag na dyan. Wala nang yan mga idol. Sa loob. Hiwain natin, tama natin sa ating mga ano dyan, para bumango yung ating lutong adobo mga idol. Adobong sitaw lang mga idol, pero silaw yan mga idol. Oh, diba? So ito sili mga idol, natin hiwain ito kasi may mga batang kumakain. So baka maanghang mga idol, no? Lagyan na natin dyan. Ayan. So ayan, nakahugas na yan mga idol. Ayos yan. So isusunod natin mga idol. So tapos tayo naghiwa na natin mga rekado natin. So ang gagawin natin, hugasan natin yung sitaw natin para maluto na natin.
So mga idol, apuyan na natin yung ating ito, ating kalan, no?
So tara mga idol.
Para makaluto na tayo. Ayan mga idol. Ayan. Diba? So ito, yung ating panahog, no? Apuyan na natin mga idol. So ayan po, may apoy na. Ang gagawin natin mga idol, painitin na muna natin kawali natin bago tayo lagyan mantika. So mga idol, meron pa pala tayong isang pirasong kamatis, ilalagay na rin natin to para masarap-sarap naman yung ating pan na marami tayong rekadong ilalagay dyan na igigisa natin. Right, no? Ayan na. So ito na nga, naiiwa na yung kamatis na to. Yung kamatis natin, ito na, nakaiwa na. No? Yan. So, lagay muna natin dito. So medyo umuusok na yung kawali natin. So maglagay na tayo ng mantika mga idol. Ayan mga idol, meron na tayong mantika, no? Hintayin natin, umiinit, umiinit, umiinit.
Umiinom din tayo ng painitin din muna natin ng ano natin. Mga idol, lilipat natin dito so para kitang kita yung ating niluto. So yun nga, mainit na yung kawali natin. Ilalagay na natin yung ating bawang. Yan. Diba? Pero yung siling green natin, ipahuli lang natin yan. Ito muna ang white onion, nilagay natin mga idol. White na sibuyas muna ang ginamit natin. Ayan. Ayan. So ayan mga idol, sama na rin natin yung kamatis. Ayan. Napakasarap niyan. Ayan. Sama natin kamatis. Lagyan natin ng konting bell pepper. So mamaya lagyan na din natin ng konti. Ayan o. Ayos na yan mga idol. Ayan. Lalagyan rin natin itong sili ng isang piraso. Mamaya lagyan din natin yan ulit mga idol. Para bumango-bango man lang yung ating yung giniling natin na ilalagay mga idol. Lutuin muna natin yung ating kamatis. Ayan, para lumasa yung ating adobong sitaw mga idol. Ano? Uy, ayan mga idol, medyo nahulog yung ano ko. So kahit na mga idol, ilagay na natin tong giniling natin. Ayan o. Ayan, mukhang marami mga idol. Hindi na natin ubusin to. Medyo marami ano natin panahon. Kailangan natin ng konti. Tingnan natin muna mga idol. Kung ano. Medyo marami na dito na ano mga idol. Yung giniling, no? Ayan. Yummy-yummy na to mga idol. Yung ating kwan. Mukhang marami na tayong panahog yan mga idol. So ano muna natin. Bilang natin muna natin. Ayan. Ayan po mga idol. Yummy. Sarap. So ilagay na natin itong ating ano mga idol, itong sitaw natin. Ayan. Lagay na natin. Ayan o. Lagay na natin. Napakayami yan mga idol sitaw natin. Ayan. So nakahugas na mga idol. May tubig pa nga oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Sariwang sariwa yung sitaw natin mga idol. So ayan mga idol, tapos na natin ilagay, no? So ito, tapos na natin ilagay. Sayang naman ito, malinis naman mga idol. Ayan, haluin natin mga idol. Diba? Sarap na yan mga idol. Yung ating adobo, no? Alright.
So ayan na yung adobo natin mga idol. Ayan, pakita ko po sa inyo yan. Adobong sitaw mga idol, no? Ayan o. Sarap. Yummy yummy na naman yung ating food ngayon mga idol. Ayan o. Oh, yan, no? Yan mga idol, yung food natin ngayon, yummy yummy na naman food natin. Ayan, no? Yan mga idol. So ayan, maglagay muna tayo ng toyo. Ayan, lagay natin dito. Ayan, maglagay tayo ng toyo. So ayan na nga, yung ating adobo. Ayan, maglagay tayo ng toyo mga idol. Okay na po, no? Ayan mga idol, sakto na yan, no? So ang gagawin natin mga idol, lagyan na rin natin ng ano yan mga idol. Lagyan natin ng cubes na, ano, na pork mga idol, no? Lagyan natin yan para masarap-sarap naman mga idol yung ating adobo, no? Adobong sitaw lang yan mga idol, <laughs> pero yummy yummy yan, napakasarap niyan mga idol, no? Adobong sitaw natin. Right, no? So ang kulang pala natin ito mga idol, yung lagyan muna natin ito para mabango-bango mo lang mga idol. Yan. Yan. Okay. Yan. Yummy na yan mga idol. Adobo. Mga yummy. Ano? So lahat tayo makakain tayo niyan mga idol. Yan. Diba? Wala. Hi Ma'am Baja. So ayan ang mga idol. So gagawin natin mga idol, maglagay tayo ng konting ano mga idol, yung pampasarap natin. Huwag kayo matakot sa vetsin mga idol. Yan talaga ang pampasarap natin. Ayan o. Konti lang mga idol para yummy. Ayan. Ayos na. Ayan mga idol. Okay. Haluin natin mga idol. Ayan. Katapos mga idol, takpan natin, palambutin natin yung ating sitaw na adobo, no mga idol. Siguro mga idol, maglagay tayo ng konting water mga idol, no, para matuyo-tuyo siya mga idol. Ito ayos na, no. Ayan. So mga idol, takpan muna natin. Balik tayo mga idol, 5 minutes, no mga idol, takpan muna natin yan. So mga idol, titingnan na natin yung ating adobong sitaw. Ayan, tingnan natin. Ayan mga idol, napakasarap po.
Sarap, yummy yummy, adobong sitaw, no? So ayan mga idol, palambutin muna natin. So itong kulay ng ang sitaw na to, medyo verde. So medyo matigas na sitaw to eh. Ang malambot na sitaw mga idol, yung kulay puti, no? Ito kasi medyo matigas to na sitaw, kailangan palambutin natin konti mga idol. Para yummy yummy, no? Ayan. Ayan mga idol. Palambutin na lang natin yan mga idol. Ayan. So ilagay na rin natin tong ano natin, bell pepper na tinira. Ayan. Ayan. Tsaka tong sili mga idol, lagay na natin para masarap yan. So takpan natin mga idol. Balikan natin after 5 minutes. O sa mga idol, bisitahin na naman natin yung ating niluto. Kung gaano nakasarap mga idol. Ayan, ipatitik ko po sa inyo mga idol yung ating niluto, no, adobo. Diba mga idol, napakasarap niyan. Yung kulay pula dyan mga idol, bell pepper po yan. Para masarap-sarap naman yan mga idol. Ayan, so pagka matuyo-tuyo konting sabaw niyan mga idol, luto na yan mga idol. So after ano na lang yan mga idol, 5 minuto na lang yan, so kakain na tayo. So maluto na po yun. So ang giniling mga idol, nagpailalim. Kailangan natin pataasin. Ayan. Diba mga idol? Sakto lang ng ano natin dito. Diba? Sakto lang po yung ano natin, luto natin dito. So ayan. Balikan natin yan mga idol, no? 5 minutes na lang yan, luto na yan siya. Yung ating adobo na yun. Ayan, oh. Diba mga idol, napakasarap. Okay. Balikan natin mga idol. 5 minutes na lang yan mga idol, luto na yan. Balikan na lang natin yan, no? Ayan, takpan muna natin para lumambot pa yung sitaw konti. Ayan. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Takpan na natin mga idol. Mga 5 minutes na lang siguro yan, luto na yan. Ako sa mga idol, titingnan na natin. So luto na itong ating adobo, no? Haluin muna natin mga idol. So papakita ko po sa inyo. Lutong-luto na yan mga idol, no? Ayan mga idol, luto na yan. Diba? Yan, diba? Sarap yung ating adobo. No? Bilis na magluto mga idol. Basta kumpleto ka lang, di ka lang mabilis lang magluto ng adobo mga idol. Ayan.
Ayan mga idol, no? Ayan ang mga niluto natin mga idol. So tapos na nga yan. So ano pa mga idol, so tapos na nga niluto natin. Sa lahat po ng ka-vlogger dyan, maraming salamat. Sa lahat po na nanonood sa aking video dyan, thank you po sa inyong lahat dyan. Sa lahat po ng ating mga ka-vlogger, Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Susan Tlapano, Happy New Year po sa iyo dyan. Sir Cuarog, Happy New Year po sa iyo dyan ha. Sa lahat po ng ating mga ka-vlogger, Happy New Year na po sa inyong lahat dyan. So hanggang dito lang ang video natin. So natapos na nga tayo nagluluto. So ito nga yung niluto natin na adobong sitaw. So tapos na tayo mga idol. So hanggang dito lang ang video natin. Ka-vlogger, mag-ingat po kayo palagi dyan. Susan Taplano, mag-ingat ka po dyan. Sir Cuarog, mag-ingat po tayo palagi dyan, no, mga idol. So ito lang mga idol. Hanggang dito lang video natin. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat dyan. Bye-bye na po.